Yan, nandito kami sa karagatan ngayon, mga bro, mga sis.
Naghahunting-hunting po kami ni Miss Liza.
Yan. Yan de. Ano yun de?
Saan?
Ayun o, dinadala ng alon.
Nasaan na ba?
Ayan.
Ah, ito.
Yan.
Mga crystal yan po, oh, mga bro, mga sis, oh, yan. Ang ganda, oh.
Wow, crystal. Ang ganda. O, diba?
Oh, crystal po yan.
Marami po pala dito.
Ay, ito.
Uy, ang ganda niyan di. Patingin.
Wow, ang ganda.
Wow, wala di. Marami pala di.
Ayan po, tamilok yata ito.
Uy, tamilok nga yan. Na-crystallize.
Mga kaso, oh, haba, oh, ang ganda.
Oh, wow.
Ayan po, mga bro, mga sis, oh.
Oh, pinagkalooban na kami. Maaga pa.
Ah, maaga pa lang po yan.
Yan.
Ang ganda.
Ganda.
Ito, maganda talaga ito isa. Parehas magaganda.
Wow. Tara. Pag ganun nga muna tayo. De.
Maganda po ito, mga kristal, mga bro, sis, oh. Panghalo sa mga langis. Ayan. O pwede rin pong sa pouch na pula ilagay ito. Dala-dala lang po.
Ay, wow.
Okay lang ba? Tubig dagat naman yan. Okay.
Kaya nga mamaya na ako magbasa.
Oh, okay lang yan. Gamot nga yan. Eh. Ayan po. Tumatawag na po yung mga kasama <laughs> namin. Kakain na daw po eh. Pagtingin po namin dito ni Sis Liza, may nakita nga po kami kakaiba. Ayan nga po, oh, kaganda. Kahapon po kasi hindi kami nakapunta rito banda. Doon kami sa kabilang side.
Wow, ang galing. Ayan, de. Ano yan?
Oh, maganda rin. Dito mga
Oh.
maganda rin siya.
Kunin mo. Kunin mo nga.
Ay, ito tingnan mo.
Kaya nga, oh, ang ganda, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng nakuha mo talaga, di. Gusto ko yan. <laughs> Ayan, mag-anting kami.
Tara, punta na tayo.
Ah, sige, mamaya na lang uli.
Balik na lang po ulit. Pero maglalakad-lakad na tayo habang papunta.
Maglalakad lang tayo.
Eh, tumatawag na naman.